I get lost in your eyes, and I feel my spirits rise, and so.
Yo, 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 yo. <laughs> Hello everyone, good afternoon. And guys, meron tayong i-unbox na parcel from unta kay balo kung singalan ni. Sa tingan sa mo day? Express. Na gitabunan no gayo. Century Tuna. Ah, di day. Basta. Parcel siya guys kanina dumating. Ayan. Para sa aking mga junakis. So, lika na. Buksan na natin. Never mind my face. Okay, wala pa'y panudlay. Huwag ito kutsilyo ani. Ilubaan ni. Charan. Pero kinahanglan din nato gunting. Gayo ayo og. Gunting! Guntingin lang natin. <clears throat> Bakit nga ba pag meron tayong parcel is sobra natin excited? Eh alam naman natin na ano laman. Tayo nga nag-order, tayo nga ang bumili, tayo nga ang namili. Sus, Ginoo. Mo dyan niya ang Pinoy gyud. Nagkabalo na gay noon sa sulod sa ilang parcel ba? Excited kaayo, di pa istorbo. Gusto jud tan-awon dayon kay ganiha wa ko'y trabaho. Aw, ganiha ra ni nabuak. <laughs> Ganiha ra ni naabrihan. Na may trabaho. Di nahaponan. Di gid siya makawat ba? Yayo jud ko on eh. Worth pila gali ni 192. Apil na ang charge. Dili na pud siya mga sanina ay gipulaan ko mga sanina. Ang dili na tag sanina. Ningan bara to siya nagaan daw ko niya og free. Allah, ikaw na pud la timing jud na akong palit. <laughs> Ang akong pangandoy nga pang hikaw gagmatoy. Mao jud gihatag. See, free ni siya. Free, only free. Oh, since tatlo yung aking butas, pwede siya pang pangalawang butas. Thank you. Saan nga yun? RMB online seller from TikTok. Dito sa UAE. Pinoy siya na ano, Pinoy na tindahan. 1, 2, Sorry. Wala na akong ipampadalang pera. Binili ko na lahat. Di baling wala nang pera, basta masaya lang yung mga tao sa Pilipinas. Mga tao, marami. Dalawa lang sila, uy. Ayan. Maganda yung kanyang box, oh. Pwede siyang i-keep, recycle, oh, diba? Ano laman yan? Ano laman ito? Charan. Alam ko na may kung ano. Lo, na, Japon sila free na perfume. Motor ba kailang perfume?
Di ko isa te.
Sure. Tagsara akong mga dalaga. Nanapod sila free.
Anang refill lang. Maski wala na sulod. Kung gamiton lang mo.
Ah, lahi siya og kuan. Lahi ang
Basta katong pares lang atong marefillan ba?
gipalit dito na ko, day.
Ay, katong refiller? Ah,
Kay ingon kay kog duha ako na order, isa ra man di ay brato ra man to, to ra man to.
dos. Sige, sige.
Okay, kung naa kay dako nga perfume, pwede ra nimo kay ang iyang buslot sa lubot man.
Gani no. Nga to gani.
Ay ana ra nimo.
Hmm. Ka refiller.
Meron siyang free perfume. Ayan, naka-order na ako sa kanila dati.
Ay, dili ko. Ay, na, dili na refiller.
Meron din silang dili, wala may buho oh. Katong refiller na gid siya buho.
Hmm. Na ako refiller.
Bango siya.
Di ko nang gihatag.
Brilliant. Ang iyang ngalan kato kay Passion. Humot yun ang Passion. So, dami nating ano, freebies. Meron tayong dalawang perfume. Pwede na sa aking mga dalaga.
Hmm.
Panglagay sa kanilang bag.
Bag.
Pang school. At saka may hikaw. O, di ba? Oh. I'm sure ano to, non-tarnish. O, di ba? Hypoallergenic. So, dito na tayo. Makulit ka eh. TRFF. Unsa man ni? TRFF Honeyco. 59 yung isa. So, 59. Magkano yung 59?
600, 700, 8, 800, 900.
Kwentahin natin. Para klaro. Ano to siya, relo? Watches. 59 times 15. Lagyan na natin. 885 yung isa. So, worth it ba kung yung 855 ba yun? 855 na 855 pesos, worth it ba yung relos na binili ko para sa aming tatlo? Ayan. So, wala po akong sahod, pero nangutang na ako. Ayan, kasi nakita ko to eh. Chiren! Lalakagwapo kayo! O, diba? Kaya mukha ka talaga akong relos. Ayan. Pag meron akong nakitang relos talaga, pag may pera ako, kahit wala nga akong pera, gusto ko talaga bilhin. Halaka kay gwafa. Ay, pakita ang ilong.
Let me see.
Oh my God! Ka-cute. Day, oh, day!
Wow, wala. Mm.
Marimar!
Mm.
Cute.
Mm.
Lang.
Oh, bagay gid sa akong mga dalaga kay gagmay kay makamot. Lingin man to ilang sa unang relo, ilisa na nato karon silver to, ilisa na to gold. Worth 800 kapin, pero guys, take note, ang mga gold plated dito sa ibang bansa guys is grabe pang matagalan talaga.
Yung bansa.
Di ka guys sa atin yung 50 pesos na isang adlaw ra, wa na. Nangitom na.
Tarnish na.
So di lang nato siya tangtangan og kuan tinga. Kasi yung red is sa panganay kong anak. Oh, di ba logofo ko siya do. Hala, pwede na siya dili na ko. Putlan siguro. Ay, putlan yun eh. Pamatuya po na ako kamot, oy. Uy, gwapo ko siya. Aigner ang brand niya. Aigner. Oh, Aigner or Aigner. Aigner siya, Aigner. Aigner. Branded siya, guys, na gold-plated na relos. So, meron siyang pa-box. Meron po siyang unan. So, para to kay Sofia, yung aking panganay. Ayan, kasi since mahilig siya sa pink, eh walang pink eh. Pula ang available. So, one. Oh, worth it kaya 800 kapin guys, kasi kung bibili tayo sa Pilipinas, mga 800 kapin. Wala, basta dili ko. Wala na ko'y salig sa tuwag. Ba, diretso lagi. Battery pa, wala na, tikik diretso. Colorful. Dayon, ang isa, nara. Pareha ra siya. Wala jud ko nakahuna nga ilisan og design or mag-ilis ko brand bisan daghan kaayo siya og style, daghan pong brand ng mga relos. Kay gusto na ako terno ming tulo. Oh, trio, trayo kami, triplets ba? So akin yung itim.
Nindot siya. Same lang og design.
Oh. Same lang siya design kay para pareho mi tulo.
Okay.
Sus na naman pa sa Muhammad, lahi na pud ni imong patangtangan na pud.
<laughs>
<laughs> Ayan guys. Ambot ay malibat man jud kog relo ba. Para sa kuha man gud, ang relo man gud is nagdala na siya sa tanan kaartihan sa lawas sa tawo. Kay ngano, kita man gud kay siya. Kita kay siya ba center of the eye gid, center of the eye gid kay ang relos. O di ba iniglakaw nimo labi na nag-sleeveless kita kay dinhi. Ang imong kwintas di man makita. Kinahanglan imong ipagawas ug imong ipagawas kay hold upan sad ka. Ah, wa na. So relos gyud siya nice. Dayon kung nag-apas ka sa oras, sige ka huna-huna, time is gold. Nanglan na jud kay kaugalingong relo kay di na gyud uso ron mo tanan. Unsay oras din na miss? Unsay oras di day, di ba mo atras ta dayon kay ngano manulis pa lang ka. Oh, mang-snatch pa lang ka o di ba? Pero joke na nako ha. Gapalabir ako sa akong gibati. So yun, ito na ang pangalawa.
Akin yung black. Tapos ito yon sa aking bunso. Kay Princess. Ayan. Wala ko sumi siyang design. Munang pareho dyan ming tulo. Kay gusto na ako. Terno gali mi no. Pag-uli na ako no. Oh, may tag di pa ni mamatay pero sure jud ko. Kay nagpalit jud ko diri sa una og relo sa Kuwait pod. Dili kay siya sad mahal, murag libo ra pod siya kapin sa atong kwarta. Grade 1, grade 2 man siguro sila adtong relo ha. Nanto ron buhi pa jud. Casio to siya. Di ba? Wa pod siya nakuan, wala pod siya nahanap, wala pod siya nagasgas. Okay, kabalo sa mga amping akong mga dalaga. So, ayan, nice kay siya do. Mga gafa kayo. Itom lagi akong kamot. Nang layhay ko, nang huklas ko ba, itom na mo ako gitakuling ani man, oh. <laughs> Ayan. Pero inutang ko to. Ayan, sa sahod, babayaran ko na. Gofa, magud kayo, good. Last naman eh, last 5. Last 5 na siya, mga pieces. So, yun. Gwapa siya. Daghan kayo silang design yun, makalevat. Kay daghan pa kog 59 ah. San basin tanan brand na ako yung relo ba. Gwapa kayo siya. So, maura to siya guys. Ang kantidad is 170 plus, 177 lahat dito sa relos na tatlo. Meron kasing charge na 15 KD. So, naging 192 dirhams. So, yun. Solid siya. Kasi kabalo dyan may sure gyud. Dili gyud ni siya kay mo lubad. Kani mga kuan sa ibang bansa, dili jud kay manglubad. So naara siya. Pwede ta mag-collection siguro no. Puhon-puhon na natin daghang kwarta. Mag-collection ta og relo, display sa balay, bahalag way oras na naguba naman. Di na mo oras ba? Souvenir lang gud. Diba? Ayan, gwapa kay siya. Okay. Di makita ang isa. Up. Ayan. Cute kaayo. Bagay sa mga kamot ngagmatoy. So, yun. Please subscribe my channel, Ate Princess Nyong Gala. Share and like. And guys, sisikap tayong mag-vlog talaga kasi para bumalik na yung ating ads. Kinuha ni Lolo YouTube yung ating ads. Kasi daw hindi daw ako nag-upload ng video. Andun na lagi sa TikTok. Kaya ayan. So, ayan. 1, 2, 3. Pero hindi ko pa gagamitin sa akin. Taguan sa nako siya. Tanaw-tanawan. So yun. Thank you so much for watching. Bye-bye.